Mga idol, another entry ng high school ng uh, ito na yung representative ng ako, tapos uh, panghuli na yung Tabgon. Ayan. So, aksen nila din yung costume oh, nung yung nandun sa gitna oh. Barangay naman to. Yan, grabe. Yan mga idol oh, ang gagaling nila oh. Yan, grabe talaga yung kasiyahan dito pag fiesta mga idol. Talagang uh, damang-dama mo yung uh, diwa nila. Yan oh. So, ngayon lang ako nakauwi ulit dito at uh, namnamin na natin. Yan, ma'am. Ito yung elementary mga idol. So, sunod dyan yung high school. Yan. So, yan mga idol, uh, ibang barangay naman to. Yan, grabe oh. Talagang uh, napakasaya ng fiesta dito mga idol. Ayan. Talagang may kanya-kanya yung mga barangay dito, may kanya-kanyang uh, entry. So, ayan mga idol, another entry to. Ayan. So, panghuling entry to guys. So, yan mga idol, napakaganda ng entry ng Hibgos. So, another barangay ito na nasasakupan ng uh, Tabgon. Ayan oh. Grabe oh, talagang pinag-aaksayan nila yung costume guys. Ayan. Grabe oh. O, diba? Bonggang-bongga yung mga costume nila. Talagang pinaghirapan mga idol oh. So yan mga idol, ito na yung representative ng uh, Tabgon guys. Ayan. Talagang mayroong pinag-aksaya nila din yung costume oh, nung yung nandun sa gitna oh. Grabe oh.
Ayan, wala nang entry. So ito na yung mga paparade naman. Mga idol, ito yung entry ng Kabigian. So akala ko tapos uh, panghuli na yung Tabgon, guys. Ayan. Kaso wala nang sounds. Pero okay pa din naman. So yan mga idol, ah, magandang umaga. Ito na ngayon yung uh, Tabgon ah, na mga majorette, guys. Ayan oh. Tabgon ba to? Ayan, Tabgon mga. Napakagaganda nila mga idol. Ah, talaga naman ay napakasaya dito sa barangay namin. Yan. Yan yung mga majorette ng Tabgon. Ito naman yung banda. So ayan mga idol, another entry ng high school ng uh, taga Hibgos. Yan. Ito mga Hibgos to. So representante ng Hibgos yan. So ayan yung mga majorette. So dumaan siya dito sa bahay. Yan.